Magandang araw sa inyo mga idol. Ngayong hapon ay magpapalit tayo ng ating uh, cabin air filter kasi marumi na. So bumili na lang tayo sa online nito na ipapalit doon. Uh, nagawa ko na rin to last time. Uh, nagtanong lang ako kung paano kasi hindi naman masyadong uh, komplikado. Sayang din naman kasi kung magbabayad ka pa para magpalit lang nito. Eh kaya naman natin gawin. So itatry na natin ngayon idol yung pangalawang pagpapalit natin ng ating cabin air filter. Ito mga idol, magsisimula na tayong magpalit. So ayan. So ayan nga, na ano na natin mga idol, ayan, natanggal na natin. At ayan na nga mga idol, natanggal na natin yung ano na to, yung pinaka takip niya dito sa una. So ito, uh, tatanggalin na natin yung pinaka kinalalagyan ng ano ng uh, ating air filter. Ah, ayan, simple lang, ganito. Ganito lang gagawin natin. So ayun, natanggal na natin yung pinaka takip niya dito. Tapos ayan, hugutin lang natin. Yan, medyo ano na siya, marumi na siya. Kasi ano to, ah, uh, ilang buwan na rin to mula nung uh, ano, nung pinalitan ko. So ayan, kapag ka, ano, kapag ka walang pambayad, kailangan natin matuto ng mga ano, ng mga maliliit na bagay sa ating sasakyan. Kasi ito, napakasimple lang to, yung pagpapalit nito. Yan. Naka-plastic pa. Bali bumili na ako ng ano, ng tatlong ganito para pagka kailangan ng palit, mayroon na tayong magagamit. So ayan, i-make sure lang natin yung arrow niya nasa baba. Pero siguro punasan muna natin. Ayan, punasan muna natin para ma ano yung ano, mga alikabok-alikabok niya dito sa ilalim. At pagkatapos, uh, ilalagay na natin siya. Ayan, kailangan mga idol yung pinakaposisyon niya, yung arrow na nasa baba. Yan, pag ganun yung pagkakalagay niya. Tapos, ilalagay na natin.
Ayan mga idol, uh, nailagay na natin yung ating uh, air filter, cabin air filter. Pagkatapos, babalik na uli natin. Ayan. Yung pagbalik nito, madali kaysa sa pagtanggal. So ayan. Okay na yung ating ano, yung ating uh, cabin air filter. So ayan nga mga idol, tapos na tayo magpalit ng ating uh, cabin air filter. Nandito na yung luma, itatapon na lang natin. Uh, maraming salamat sa uh, panonood at uh, pagsama sa akin. See you next time. Bye-bye!